Alright mga kaspiro, dito ay meron tayong nakita na palad na malaki. Ayan. Ayan, kulay itim yung kanyang mata. Ayan. Ayan mga kaspiro. Ayan, pakalaking palad. So, comment mga kaspiro kung anong pangalan sa inyong lugar yan. Ayan. Videohan muna natin bago natin tuhugin mga kaspiro. Ayan, napakalapad. At dito, panain na natin mga kaspiro. Ayun. Sapol mga kaspiro. Dito mga kaspiro, ikakarga na natin to mga kaspiro sa ating service. So, maraming salamat sa panonood mga kaspiro. Hanggang dito lang mga kaspiro. Peace out.